For today's video, ayan po, waiting tayo sa interview. Tama nga po yung sinabi ng karamihan na kailangan sa trabaho natin may complete benefits para hindi pwede yung malaki lang ang sahod tapos walang benefits. Paano kung hindi ka na nakakatrabaho, di wala ka nang kita?
Sa loob.
Eh pag kumpleto yung benefits na napasukan mo, pag dumating yung time na matanda ka na at hindi ka na nakakatrabaho, hindi ka na nakakakilos,
Uh-oh.
at least may inaasahan kang pensyon galing sa benefits mo. Ito, subukan natin dito.